Mommy, I want Papa.
Papa na naman.
Alas dose na naman nga ng gabi, etong si Liam ay nag-request na naman ng pagkain. Kaya naman itong pinagkatago-tago kong ham ay ngayon ko lang mabubuksan, eh dapat nung Pasko pa to. Hindi namang halata, diba? Eh sa lalagyan pa lang, eh halatang halata mong tumanda na sa ref na. Pagbukas ko nga nito, eh may kasama pa pala itong chopping board at saka knife. Magluluto nga lang ako, pero itong ham na ito, eh may mukhang palaisipan pa paano buksan, eh di guntingin ko na nga. Pagbukas ko nga, eh hiniwa ko na nga agad. Naghiwa nga lang ako ng konti para nga pang midnight snacks nga lang namin at agad ko na nga itong niluto. At pagkaluto ko nga, ay eto na nga ang kinalabasan. O diba, parang kumain na rin kami sa cafe. At syempre, hindi kumpleto yan ng walang hot chocolate. Tinawag ko na nga agad sila Daddy C para nga kumain. Sa totoo, kaming family ay hindi talaga kami mahilig mag-breakfast. Mas madalas nga kami mag-midnight snacks kesa nga mag-breakfast. Sa mga puntong ito nga, etong si Daddy C ay nire-rate nga itong mga pinrito ko. Aba, eh, ang sabi nga, eh, ang sarap daw ng pagkakaprito ko. Sa mga puntong ito nga, etong si Liam ay hindi rin naman talaga magpapahuli. Di na nga nagpatumpik-tumpik pa at kumain na nga rin. At nag-request pa nga itong si Liam ng bread kay Daddy C. Kaya lang binalik niya nga kay Daddy C dahil nga pinalalagyan niya ng palaman. Nung nalagyan na nga ni Daddy C ng palaman, ito si Liam ay naninigurado pa. Hindi niya pa talaga kung talagang nilagyan ni Daddy C ng palaman. O sinasabi ko naman sa inyo, pagdating talaga sa pagkain ay hindi niyo talaga maiisahan itong si Liam. Kung sa wais at wais lang din naman ay talaga namang ilalaban ko itong anak ko.
So yun lang guys, ingat kayo palagi. Bye-bye!